7 taon nang nagpapaupa ng iba't ibang sasakyan si Ruby. Pero simula noong 2022, naging maingat na ito nang muntikan tangayin ng kanyang mga kliyente ang kanyang sasakyan.
Sabi niya within Baguio lang siya. Tapos biglang magte-text na lang siya, pupunta daw ng La Union, iba. Tapos ibabalik afternoon. Afternoon, hindi na siya nagre-reply, ganun. So, nung sabi niya, nung tinanong namin siya kung nasan na siya, ganun, pinuntahan na namin kaagad. Dinala niya yung mga ano, dinala niya yung proof na sa amin yung sasakyan, pati yung business permit namin.
Para marentahan ang kanyang mga sasakyan, samot-saring papeles at dokumento muna ang kanyang hinihingi mula sa kliyente. Kabilang narito ang kasunduan sa pagitan niya at ng magrerenta. Kailangan ding mag-iwan ang kanyang kliyente ng dalawang valid ID.
Oo naman, kasi syempre ang mahal ng sasakyan ngayon, <laughs> 'di ba? So, kahit madaming disadvantage, 'di ba? Tinutuloy pa rin namin and yun nga, nagiging strict na lang kami sa mga clients namin.
Sa Cordillera, hindi bababa sa 40 kaso ng mga online vehicle scams ang naitala ng Regional Highway Patrol Group Cordillera. Pinakamarami rito ang modus na rentangay o ang modus sa pagrerenta ng sasakyan at saka hindi na ito ibabalik. At ang modus na labas kasa o pagtangay ng sasakyan tsaka tatakbuhan ang bayarin sa kotse.
Karamihan kasi dito yung disposal, hindi dito nangyayari. Yung area ng operation nila is NCR, Region 3, which is Bulacan, Olongapo, and Region 4. At maraming nabivictim dito, dito binebenta.
Kanina, eksklusibong ipinasilip ng Regional Highway Patrol Group Cordillera sa News Team ang higit sa 40 na-recover na sasakyan. Karamihan sa mga ito, mga high-end na kotse na mula pa sa NCR, Region 3 at Region 4A at may mga peking dokumento. Posibleng nasa likod umano sa mga ito ang tatlong malalaking grupo na sangkot sa kaliwat kanang pagtangay ng mga sasakyan sa Cordillera. Isa rito ay sa Kalinga at dalawa naman sa Baguio City. Ganito na karami ang mga sasakyang nakaparada sa lugar na ito, pero mga sasakyang nakikita sangkot pala sa iba't ibang online vehicle scams na na-recover pa mula sa iba't ibang bahagi ng Benguet at Cordillera.
Puspusan ng ating pagkumbinsi sa mga complainant na makipagtulungan sila para Mapilahan ng kaso and eventually a warrant of arrest will be released against them.
Kung may pagdududa raw sa mga bibilhin o parerentahang sasakyan, maaaring dumulog sa kanilang himpilan.
So we're the guardians of the highways. Huwag kayo pong mag-alinlangan na pumunta sa amin at humingi o mag-verify ng mga sasakyan na binibili nyo para po malaman nyo talaga kasi dito na i-alarm kung yun ay may hot cars.
Ang mahuli, maaaring maharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 10883 o Revised Carnapping Law at mayroon itong parusa na 20 hanggang 40 taong pagkakakulong. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.